May thirty-one, two thousand twenty-three, umalis ang T V J mula sa Eat Bulaga sa ilalim ng TAPE Corporation. June thirty, two thousand twenty-three, nagkaroon ang T V J ng show na E E T sa ilalim ng T V five na pagmamayari ng Manny Pangilinan. Ngayon, ano ang mga pangyayari sa likod ng pag-alis at mga pangyayaring hindi nyo nakita at hindi natin nalaman, ngunit dito ay malalaman nyo kung ano ang nasa likod ng mga pangyayaring ngayon. Maraming salamat po, hello hello people, sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel at salamat sa pagsuporta. Salamat sa inyong likes, comments, and pag-share ng video nito. Umpisahan po natin ang kwento mga people. Ito na po, pakinggan po. Ang TAPE Corporation ay pagmamayari po ni Romeo Jalosjos Senior Opo, ang isang congressman po yan dati na ngayon ay hindi na po active dahil sa controversial. Hindi na po natin ikikwento kung anong controversial na yaon, pero alam niyo na yon. Sa pag-alis ni Romeo Jalosjos ay siya namang pagpasok ng kanyang mga anak bilang bagong management ng TAPE Corporation. At sa R at sa pagpasok din yaon ng bagong mga tape ng mga bagong management ay siya rin naman din pag-retire ni Tony Tuviera bilang C E O ng TAPE Corporation. Si Tony Tuviera ang original na namamahala at ang overall management nito ng Eat Bulaga. Siya ang nag-produce nito at siya din ang nag-manage nito kay Tito Vic and Joey. Kaya nagtagal po ang Eat Bulaga dahil kay Tony Tuviera at bilang C E O at overall na management nito sa TAPE Corporation. Ngayon, sa pagpasok po ng bagong management, ang bagong management ay pinamumunuan po ng mga anak ni Romeo Jalosjos. Ito ay si John John Jalosjos, Balet Jalosjos, at Zoraida Jalosjos. Sa pagpasok ng bagong management, nagkaroon sila ng bagong plano sa Eat Bulaga. Gusto ng mga bagong management na baguhin at i-restructure ang Eat Bulaga, i-reformat ang Eat Bulaga. At siya namang tinanggihan ng T V J dahil ayon sa T V J, ayon kay Tito Sotto, hindi na kailangan ng restructuring dahil effective na ang formula ng Eat Bulaga at tumagal ito ng walang restructuring. Proven at effective ang mga portion at show na ipinapasok sa Eat Bulaga. Pero higit pa dyan, ibang structuring ang gusto nung i-implement ng bagong management. Ito ay una, Alisin ang mga host na hindi na kailangan sa Eat Bulaga. At isa sa mga nababanggit ng mga host ay sila Ryan Agoncillo, Maine Mendoza, at si Raisa, si Aling Maliit. <clears throat> Bukod pa dyan, meron pang isang restructuring na gustong i-implement ng bagong management at sabi nga nila ito ay kailangan dahil meron silang bago yatang, ayon ha sa mga usap-usapan, meron silang bagong portion sa Eat Bulaga na ipapasok sa <laughs> noontime show. Isa sa mga gusto nilang tanggalin ay ang portion ng judgmental. At dito pumasok ang usap-usapan tungkol sa Jowapaw. <laughs> Gusto ng mga bagong management ng TAPE Corporation na bigyan ng exposure ang Jowapaw sa Eat Bulaga. Ibig sabihin, imbes na adjustmental, imbes na kainin ng ibang portion ang oras ng Eat Bulaga, kailangan ito palitan ng Jowapaw na mas masaya at mas bago epektibong formula sa Eat Bulaga na bagong restructuring. Ano po ang Jowapaw? Ang Jowapaw po ay Jose Bayola, ay Jose Manalo, Wally Bayola, at si Paulo. At doon sa Jowapaw, bakit nga ba nabuo ang konsept ng Jowapaw? Ano sa palagay nyo? Ito ang ating perspective. Ito perspective to ha, ito ang ating mga napapansin. Sa Eat Bulaga, ang pinaka-main attraction ay Sugod Bahay. Doon sa Sugod Bahay, ang napansin ng mga tao ay ang chemistry ni Jose Manalo at ni Wally Bayola at ni Paulo. Sa pamamagitan lamang ni Jose Manalo at Wally Bayola, tumatakbo ang Sugod Bahay ng walang script. Nabubuo ang bawat segment, nabubuo ang segment ng Sugod Bahay at naitatawid nila ang segment ng Sugod Bahay na walang script na binabasa at, wal, at lahat ng iyan ay tinatawag na impromptu. Pag sinabing impromptu, ito ay kusang nangyayari at kusang nabubuo sa ere. Sa takbo ng pangyayari, pangyayari people, ito ang napansin ng mga halusos ng mga bagong management na ang combination ng Jose Manalo at Wally Manalo at si Paolo Ballesteros nagkaroon ng konsepto na Jowapaw na gusto nilang idagdag doon sa segment ng Eat Bulaga.
So tatanggalin nila ang judgmental, imbes na kainin ng oras ang judgmental, ito ay ilagay sa Juwapaw at magkaroon ng exposure ang tatlong Juwapaw na to na sila Jose, Wally at Paulo. At iyan ang naging usap-usapan sa social media at sa mga balibalita. At nung mabalitaan yun ng mga tao, mukhang naging interesado ang mga tao sa Juwapaw. Yun na nga ang nangyari, people. Kinausap ng bagong management sila Jose, sila Wally at sila Paulo at si Allan K na siyang mananatili sa Eat Bulaga pag oras na umalis ang T V J. Pero people, hindi po pinaalis ang T V J. Ang T V J ay kusang umalis. Kusang nagpaalam ang T V J dahil hindi na nila masunod ang kanilang mga demands at hindi na sila nagkakasundo sa kanilang mga negosasyon. At yun na nga ang nangyari noong May thirty-one, two thousand twenty-three, opisyal na nagpaalam ang T V J sa Tape Bulaga. Ay sa Eat Bulaga, sorry, sa Eat Bulaga. At sa pag-alis ng T V J sa Eat Bulaga sa ilalim ng TAPE Incorporation, nagsunuran ang ibang mga crew ng Eat Bulaga, mga original crew ng Eat Bulaga, at nagsunuran na rin sila Jose, Wally at Paulo, pati na rin sila Ryan at sila, sila Raisa. Pero people, bago pa umalis ang ibang host, kinausap na ng TAPE Corporation sila Jose, sila Wally at saka sila Allan K na manatili. Pero tinanggihan po ito ayon kay Alan sa interview niya kay Julius Babao, tinanggihan niya ang tinanggihan nila ang offer ng TAPE Corporation. Mas pinili nila ang sumama sa T V J dahil sa tinatawag na loyalty. At ayon kay Allan K sa interview ni Julius Babao, malaki ang offer ng TAPE Corporation kay Jose, Wally at sa kanya upang humawak sa Eat Bulaga at ma- maging magkaroon na nga ng segment na Juwapaw doon sa Eat Bulaga. Pero people, nabigo ang TAPE Corporation dahil dito ay natuloy pa rin ang paglipat ng T V J sa Eat Bulaga at natuloy pa rin ang paglipat at pagsama ng Juwapaw sa T V J. At yun ang nangyari bakit ang Eat Bulaga ay kumuha ng mga bagong host na sila Paulo, Betong at saka si Buboy Villar. Sa unang tirada ng Eat Bulaga, tila hindi nagustuhan ng mga tao nito. Ngunit nakabawi lang ito nang pumasok si, si Isko Moreno, ang tinatawag nilang si Yorme.
Sa pagpasok ni Yorme, nagkaroon ng tinatawag na karisma ang Eat Bulaga sa mga audience at nagkaroon sila ng pagtanggap sa Eat Bulaga kahit hindi ito ang mga original na host. Ngayon people, ang tinatanong nila, si Tuviera daw po ba ay pinaalis o nagres- nag-resign o nag-retire? Ang sagot po ayon kay Bullet Jalosjos, ito ay nag-retire. Kung tu- at tutuusin nga sa pag-retire niya, hindi umalis si Tuviera exactly, siya ay nanatiling consultant ng TAPE Corporation. So si Tony Tuviera ay nandoon pa rin sa TAPE Incorporation bilang consultant ng TAPE Corporation. Kaya kung napapansin